Buenas tardes, damas y caballeros. Sinagot na ni uh, Majority Leader at uh, Presidential Son Sandro Marcos itong atake, itong atake ni uh, ni Zaldy Co laban sa kanya, uh, kung saan sinabi ni Zaldy na meron rin siya nakakuha ng uh, ng fifty billion uh, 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 congressional insertions, ha, uh, in his uh, three year in office, at uh, tumataas ng tumataas daw nga ito, ha, through the years. Yun lang ang problema ko lang dito sa press release ni Sandro Marcos na press statement, uh, hindi niya inaddress yung issue whether totoo ba ito o hindi. Kumbaga, uh, medyo yeah, maganda sana kung na-address niya, maganda sana kung nasabi lang niya dito na hindi totoo kasi sana mas uh, magiging credible pa. Kasi uh, by, by sidestepping the issue, sabi sa Ingles, by sidestepping the issue, na hindi niya sinagot, kahit tatay naman niya, sinagot yung issue ng one hundred million, si President Bongbong Marcos, uh, at least na kuwan na, na nakuha na natin yung uh, big picture kung ano ba talaga uh, ang uh, ang sagot on the side of the president. Pero nakapagtataka dahil uh, hindi lang man inaddress ni Sal ni Sandro Marcos itong issue. Hindi lang sa sa one page uh, press statement niya, hindi lang man niya sinabi na walang katotohanan ng mga yan, uh, uh, wala ako nakuha ganyang kalaking congre- uh, congressional insertions, wala akong insertions. Maganda sana yung sasabihin, sige, i-check mo kung may insertions ako na, na sa budget at kung meron, inyo na yan. O parang ganon, o something na, o sige, kung uh, ma-check, matiyak, ma-check mo na meron akong insertion, edi uh, mag-resign ako. Parang ganon, parang ganon. Maganda sana para dramatic. Pero hopefully, hopefully, medyo mabobo lang yung P R niya. Sana ganon lang, bobo ang P R niya. Kasi by not addressing the issue directly, parang uh, sinasabi pa niya totoo ito. Parang si, si Chiz Escudero, hindi niya sinabi na hindi ako uh, uh, naka, nakapag-insert ng one hundred forty-two uh, uh, point seven billion na na flood control project. Pero uh, inamin niya na uh, meron nga siya, uh, hindi niya hindi niya in-address yung issue na wala siyang flood control project, pero sinabi lang niya kung ano man nakuha ko, mas malaki pa diyan si Romualdez, six hundred fifty six hundred fifty million ang insertion ni Romualdez. So parang ganun rin ang dating <laughs> nitong press release ni Sandro Marcos, ha? Uh, pero sige lang, basahin na lang natin. Uh, dito lang uh, parang uh, uh, parang uh, uh, kino-confirm lang niya yung vlog natin kanina na na uh, ang ang intensyon ni Zaldy Co ay para sa mga expose niya na ganito ay para pabaksik pabaksakin talaga ang Marcos administration, ha? So yun ang uh, summary ng uh, expose niya. O, so sabi ni sabi ni Sandro Marcos, anyone can sit in front of a camera, ha? Uh, uh, from abroad and spew lies. Ha? So ito daw ginagawa mga statement ni Zaldy Co ay uh, parang gawin siya parang newly crowned champion of the D D S Cabal. So parang siya na daw ngayon ang champion ng mga D D S. Ha? Uh, at uh, yun daw mga claim na ni Zaldy Co ay fantastically fantastical as they are false. So wala daw katotohanan at parang fantasy lang daw ito. Pero sana he should have explained more. Eh. Uh, sabi niya, sana daw ma-remind daw ang publiko na pinag-uusapan natin dito ay tungkol sa tao na walang kredibilidad at may vested interest at gusto niya pabaksakin, i-destabilize ang gobyerno. Sabi niya, this is someone who our kababayans know to be the architect of this mess, yet continues to insult our intelligence by saying wala siyang nakuha. So dito may point naman siya. Dito talaga na, na hindi ka panipaniwala na uh, sa sinabi ni Zaldy Co na wala siya nakuha. Dito siya nasira. Ha?
Sabi, na, sabi niya, evidently, the only path he sees for himself is one where he steers political chaos in the hope of escaping his own legal troubles. Gusto niyang pabagsakin ang kasalukuyan administrasyon para maabsuelto siya sa kanyang mga krimen. So, ito na yung sinabi natin kanina na gusto niya pabagsakin itong gobyerno pawala, para mawala na yung investigasyon sa kanya, para makalusot na siya sa kaso niya. In fact, the intel suggests he already struck a deal with those who stand to benefit from such an act. So, uh, parang, uh, sa, sa, pasensya na ha, medyo sensitibo talaga ako sa wrong grammar. In fact, the intel suggests he struck already struck a deal with those who stand to benefit from such a act, from such an act, an act. Mister Majority Leader, sayang, Marcos ka pa naman, wrong grammar ka pa. Patayin mo na, ikuan mo na, i isisante mo na itong uh, itong tagagawa ng press release mo o yung P R mo. Mapapahiya ka dito, Mister Majority Leader, wrong grammar. Uh, pero in short, sinasabi niya na may mga intel daw sila sinasabi na nakipagkontsaba na si Zaldy Co. Obvious naman, obvious naman. Uh, sabi niya, collegial body daw ang Kongreso at uh, ine-elect nila or tinatanggal nila sino bang appropriations chairs. So sabi niya, uh, uh, although siya yung, kung maalala natin, siya yung nag, uh, nag-move, siya yung nag-initiate ng action para tanggalin na talaga itong si Zaldy Co, di ba? Kung naalala nyo, siya yung uh, gumawa ng, ng motion para to declare the position of the uh, Appropriations Committee Chair vacant, si Sandro yun. Pero sabi niya, lahat daw in-approve nila uh, kasi nakita na nila, grabe daw yung, yung uh, pagnanakaw at korupsyon at greed ni Zaldy Co. Ang tanong lang, bakit after three years? <laughs> Bakit after three years? Bakit hindi after one year, after two years, after three years? So, uh, sabi niya, hindi daw niya pwede gawin ito ah, lang mismo. Ah, so, sabi niya, sa aking kap- mga kababayan, si Zaldy Co ay hindi po isang journalist o truth crusader. Siya po ay isang kriminal na umiiwas sa hustisya. Huwag po tayong magpabudol sa kanya.
Yan. Sa huli, sabi niya, hindi ito revelasyon, ito ay destabilisasyon. Yan. Yan rin ang sinabi natin kanina sa earlier vlog natin. Yan. Okay? So, pasensya na. Hanggang dyan lang muna tayo. Uh, since na nag-vlog tayo about this kaninang, uh, kaninang umaga, so gumawa lang tayo ng follow-up dito from the side of uh, Sandro Marcos. Uh, pasensya na kasi may meeting pa si V A T. Uh, pero yun, at least uh, maganda, uh, in-address na ni Sandro Marcos kaagad itong mga issue na ito para hindi ito left hanging. Pero sana later on, maganda rin kung magpakita siya ng ebidensya na wala nga talaga siya fifty billion congressional insertions. Mas magiging credible siya at makakatulong ah, sa la, ma, lumaban sa mga tao na sinasabi niya na gusto sila pabagsakin. Kumbaga, madali, madali gumawa ng uh, ng denial, pero maganda kung may prueba ito, ha? Kung may uh, kung sinasabi natin may resibo rin siya na wala talaga siyang tumanggap na congressional insertions, ha? I hope uh, Sandro Marcos uh, will do this. So hanggang dito lang muna tayo. May uh, meeting pa si V A T sa mga staff ko. Thank you very much everyone for watching. Thank you very much for uh, joining me in this vlog, and see you in my next vlog.